Para nga pala dun sa mga mahilig mag-celebrate ng mga customs and traditions kagaya ng San Juan, kagaya dun sa San Juan, yung basaan doon. Yung mga napanood natin sa mga video na mga nagba-viral na video. Ipagpatuloy niyo lang yan. Okay naman mag-celebrate tayo ng San Juan, ng mga customs and traditions natin kasi mga matandang kaugalian na kasi yan eh. Yan ay taon-taon natin sineselebrate na mga customs and traditions. Provided na hindi siya against the law, against public order or public policy. Kasi kapag ka, ano yan, although pinapayagan naman natin sa saligang batas yan, ni-recognize naman natin mga Pilipino yan. Dapat nasa proper na ano yan, nasa proper na venue. Ayos, ang iba pumupunta sa dagat, ang iba pumupunta sa mga gym nila. Doon sila sa gym, nag-iimbak sila ng tubig, doon sila nagbabasaan. Ang nasa bahay naman na ayaw pumunta sa gym, doon lang sila, sila sila lang. Sasaya. Hindi doon sa yung mga dumadaan na sasakyan, hindi namin binabasa yan. Hindi namin na yan, yung mga dumadaan dyan, binibigyan namin na rin, nirespeto din namin yan kasi nirespeto din naman nila kami na nag-celebrate ng San Juan na yan, basaan na yan. So karamihan dyan, yung mga sumasali dyan na gumagawa ng hindi maganda, yung mga hindi talaga taga dyan, hindi mga legit na mga taga riyan. Kasi yung mga taga dyan, may ano yan, eh, may ano sila eh, may disiplina sila. So, ang iba dyan, yung mga talagang gumagawa ng kalokohan, doon pa sa kanal kumukuha ng tubig tapos isasaboy doon sa mga tao na nakabihis. Ang iba dyan, naglalagay pa sila ng ano ng nagbababad pa sila ng tubig sa drum, nilalagyan nila ng maraming yelo. Tapos pagka malamig na malamig na kinabukasan sa kanila sinasaboy sa mga tao na babasain nila. So nakakapikon din yun guys, kahit papaano. Nakakapikon din yun. Minsan nangyari din sa akin yan eh. Napikon din ako. Pero ang dapat na mas mahabang pasensya dyan, yung mga nagsi-celebrate.